Hello guys, good morning. Pasensya na kayo, ha, ganito itsura ko. Nabwisit kasi ako doon sa nakamotor dyan sa kapitbahay namin. Paandar ng paandar ng motor habang ako nagbibideo. Alam naman na ako nagre-record din eh. Sige, paandar ng paandar ng motor. Tapos ang isa naman doon, nagpapatayan ng waiting dito sa, alam na ako nagbibideo, nagpapatayan ng waiting. Ay, walang ng waiting talaga, oo. Pero kung maaasar ka, talo ka. Pero dyan lang guys, at mayroon akong isi-share sa inyo na mayroong ano, mayroong yung mga customs and traditions natin ngayon. Nakakaasar din yun, yung nakabihis ka, tapos sasabuyan ka ng tubig. Napakalamig po ng tubig na isasaboy sa'yo. Kagaya nung, nung nagdumaan ako doon sa San Juan. Niligo ako ng napakalamig na tubig, hindi naman ordinary, ordinaryong tubig yun eh, hindi sinaboy sa akin eh. Eh, binasa ako, hindi naman ako, ano, napadaan lang ako doon, nakamotor ako. Oh, binasa ako. Pero pag napikon ka doon, talo. Pero guys, meron tayong ano dyan, merong provision talaga dyan. Customs and traditions which are contrary to law, public order or public policy shall not be countenance, sabi nga ng batas. Nire-recognize naman, na pinapayagan naman ng batas yang pananaboy na yan, yung San Juan na yan, yung mga tradisyon natin na yan, provided na hindi yan contrary to law. Hindi contrary to public policy, public order na ng ating bayan, ng ating saligang batas. Kasi nakakasakit na kayo eh. Pero mo pinaliguan niyo ako ng tubig na napakalamig, saan ang galing yun? Siguro piniprepare niyo na yun, yung tubig na yan ay ibubuhos niya sa akin. Kaya tuloy, kagaling ko lang sa sinat, sininat ako dun. At saka, yung mga iba doon, nagsasaboy, kinakasara na yung bintana nung windshield nung sinundan ko na sasakyan. Naka, nakasara na yung bintana. Binubuksan, pilit mo buksan na si sasabuyan sa loob. Di, may, di kaya ayaw nila ng sabuyan, ng basaan, kaya nga yan, ano, sinasara. Nakabihis pang estudyante, sasabuyan mo. Papasok sa eskwela, basang-basa. Ano gayon? Meron kasing mga tao guys na ayaw ng basaan. May mga tradisyon din sila na ayaw nila maligo. Kaya dapat, tingnan din natin tayo nagsiselebrate niyan. Tingnan din natin kung sila ay gusto nga bang maligo. Kasi nakabihis sila ng ano eh, nakaligo na sila eh, nakabihis na sila. Meron naman dyan na pumupunta dyan na gusto makipagbasaan, nakabihis, nakabihis pang ligo. Ang iba dyan ay naka, may dala-dala pang tabo, may dala-dala pang ano, tubig. Yan ang makipagbasaan yun, doon kayo, doon yung makipagbasaan. Hindi yung mga tao na daan dyan na ano, nasasadyain nyo pa talagang basain. Di ba? Kaya masama naman yun. Kaya hindi naman sinasabi namin, nagsasabi kasi may nagko-comments na uh, dapat niya na itigil na yan sa San Juan na yan. Hindi, hindi pwedeng itigil yan kasi kasiyahan natin yan. Matagal na kaugalian, matagal na kostumbre natin yung mga Pilipino na yan, yung pagiging uh, pag-celebrate na San Juan na yan. Napakasaya niyan. Lalo na doon sa amin, sa province namin. Sa dagat kami pumupunta. Doon kami sa dagat. Doon, punong-puno ng tao, ang saya. Doon kami nakipagbasaan, basaan ng tubig ng ganyan, basaan. Buti ang saya namin. Oh, dahil sa, dahil yan sa San Juan na yan. Pero hindi kami doon sa may kalsada, nag-aabang ng jeep, nag-aabang ng, nag-aabang ng bus, motor, sasabuhay mo ng tubig, sabay tatakbo ka naman. Oh, eh, hindi mo naman haharapin yung, yung ano, yung responsibilidad. Dapat sabunan mo rin. Yung sasabunan mo, ganun, tapos babanlawan mo para makaalis sa malinis. Hindi yung ganun na, ano, hindi yung ganun. So guys, ano, makakarating tong aking ano, aking aking mga comments doon sa mga nagbasa sa amin ha, doon sa ano, San Juan ha, na sana wag naman ganun.
Isipin naman natin na meron tayong batas dyan. Isaayos natin. Doon kayo sa gym. O kaya kayo kayo magbasaan dyan. O. Kayo kayo lang. Yung mga dumadaan na hindi na nakita mo naman na hindi naman kuwan, huwag niyo sadyain na basain. Nakakagalit kayo ha. Nakakagalit kayo guys, sa totoo lang. Sana makakarating, makakarating sa inyo yung ano ko na to, ang aking comments na ito. Maraming salamat sa ibang ano diyan, mga ibang nanonood diyan na na ano. Ay, kita mo yung itsura ko, oh. Kagaling ko lang. Bye-bye.